Hello guys! Hello everyone! Welcome back to my channel. Good evening guys! Time here is seven thirty p m Happy New Year everyone! So guys, ganito yung New Year namin dito. Malungkot kasi wala naman kaming celebration. So yun guys, tambay lang dito sa park. Happy, happy New Year! Yan guys. Nandito lang ako sa park, nagtatambay. Tambay lang dito sa park guys. Ayan guys, oh. Ayan yung kasama ko, dalawang Pinay. Ayan si Ate Jenny. Happy, happy New Year. So ganito guys yung celebration dito. Ordinaryong araw lang yung mga bagong taon, Christmas. Ordinaryong araw lang yan dito sa Middle East. Pero yung iba namang mga Pilipino nagsiselebrate. Pero ako dito, ganito lang. Meron naman mga kaibigan kaso medyo malayo sila. Saka busy rin sa trabaho. Kaya madalas hindi talaga. Maswerte ka kung may mga kaibigan kang hindi masyadong busy. Yung magpe-prepare sila ng mga pagkain, tapos i-invite ka. Pero sa ngayon kasi masyadong busy eh. Kaya ito lang. Tambay lang dito sa park. Ayan yung bahay ng amo ko guys, oh. Ayan, yung maraming puno. Yan yung bahay ng amo ko. Tapos ako nandito ako sa park. Ayan guys. Ordinaryong araw lang dito yung mga ganitong okasyon. Tapos maya-maya matutulog na rin. Ayan guys. Goodbye twenty twenty-four. Hello twenty twenty-five. Be good to us. Thank you guys. Thanks for watching. God bless everyone.